Good day mga boss! Welcome ulit sa aking YouTube channel. For today's vlog, no? Uh, pupunta tayo ngayon kay Paulo Busa sa Autobuy Market at saka sa Memory P H yan sa Pasig para i-set up ang aking bagong helmet na gagamitin sa motovlogging. At yun ay sponsor ng Autobuy Market at saka ng uh, Memory P H, no, ang kanyang magandang mic. Okay mga boss, nandito tayo ngayon sa Autobuy Market. O, ayan, nakikita nyo naman. At saka ito ay matatagpuan malapit sa S M B F dito sa Parañaque. Tapos meron dito ako napansin na may banner siya. Ah, ito ang uh, may-ari.
Yan, uh, sa lahat ng pupunta dito sa Autobuy Market, dito lang po yan sa Autobuy Market. Buy one, get one free helmet. Pag bumili kayo isang helmet, may libre po kayo isang helmet. Ganun lang po kasimple.
O, ay.
Half face helmet po yung libre sa atin, alright? Ah, isa po siyang Bento. Yung Bento po ay sikat sa mga bumbero, helmet ng mga bumbero. Pero may I C C sticker naman po siya. Pag bumili kayo ng isang Gille helmet, Axis, S E C, H J C, Zebra, meron pa kayo isa pang libreng helmet.
Ah. Ayun.
Ganun lang po kasimple, mga boss.
Ayun, ayun, ayos. Buy one take one. Kaya pala yun, oh, limited offer lang mga boss, no.
Oo. Buy one, get one.
O, yan, yan.
Buy one, get one. Ayan.
Sabi niya nga kanina, ah, ah, pwede naman magpa-reserve. five hundred pesos reservation fee kung anong...
Oo, kung wala na kami stock ng Gille, may iba nagpapa-reserve ng Gille, five hundred pesos lang. So pag dumating, tinatabi na namin. Kasi mabilisan po eh. Mabilisan po yung ano, kinukuha po kaagad. Yan. sixty pieces ngayon, nine pieces na lang. Kahapon lang yun ah. Ganun po kabilis. Kaya magpa-reserve na kayo kung gusto nyo po ng Gille helmet talaga.
Okay mga boss, oh, ayun, uh, punta na kayo dito sa buy one take one ni Autobuy Market. Okay mga boss, nandito na tayo ngayon sa Autobuy Market. Ayan ang may-ari. Kilala kilala nyo naman at lagi natin kasama sa ride.
Hello, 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 hello. Yan, yan. Yan. Paulo Busa.
Uh, Paulo Busa, ayan.
Subscribe po kayo kay Paulo Busa.
At saka sir, shout out sa'yo. Uh, anong pangalan mo po sir?
Shoutout, Robert po, Robert.
Robert, ayan. Shout out sa'yo sir dahil uh, welcome sa darating mong motor at na uh, ang motor niya boss ay ano, masyado siyang excited oo.
Sir, pa-shoutout mo si Sir. Kim ko.
Kasi ang motor niya kukuhanin ay Kymco Exciting. Yan. Ito siya pipili ng gear gear para complete gear siya.
Very excited. Oo. Uh, yan. Titingin-tingin, oo.
Ride safe boss, ride safe.
Alright, safe din sa inyo mga papi.
O, ikaw naman kuya, uh, pwede ka na mag-shout out.
Shoutout, Christian.
Uh, shout out sa'yo Christian, uh, ride safe sa ating dalawa. O yan mga boss, kaya ako na andito, uh, sinabi ko naman kanina sa intro na uh, sponsoran ako ng Autobuy Market ng uh, Gille Helmet, no? At saktong-sakto naman, pupunta tayo ngayon sa Memory P H para I-set up na. Official uh, helmet pang motovlog. Yan.
Ayan, ayan o. Ah, ito yung Geely G T S version one. May version two tayo parating pero early next year pa. May, yun yung may design. Ito, puros monocolors. Ito yung isa sa mga pinakabenta dito sa Autobuy Mart.
Oh, yan.
Kahapon sixty pieces ang dumating. nine pieces na lang available ngayon. Ang maganda dito, dalawang lens, dalawang visor ang kasama, silver tsaka clear.
Wow.
Tapos spoiler po, dalawa, clear tsaka uh, kung ano po yung kulay nito. Yan. Ang maganda dito, yung foaming niya napakaganda.
Oo nga eh.
Uh, papakita ko.
Sinukat ko na. May design pa, no? Ang ganda mga boss. Sinukat ko na kanina.
Malambot.
Komportable yung ano. Oo. Ang sarap ng foam sa mukha.
Oo. Ang gusto ko ma-try ni Kuya Vic pag mga high-speed run, kung papasok ba yung wind noise. Kasi yung sa akin, kung high-speed run nung nag-collab kami nila Kuya Reed, hindi ko, walang high speed eh. Walang, walang ano eh, tunog eh. Hindi ko naririnig yung, walang wind noise.
Hindi, high speed tayo pero walang wind noise. Walang wind noise yun yun.
Walang wind noise.
Walang wind noise.
Yun yung maganda doon. Ang maganda dito, may emergency quick release.
Oh, yan oh.
Usually, usually ang emergency quick release, makikita nyo lang siya sa mga high-end na helmet.
Oo. Meron. Mga high-end.
Pero dito, for the price of three thousand five hundred lang, may quick release siya. Huwag naman sana mang-, mangyari, pero pag na-aksidente tayo, hahatakin lang para madaling matanggal yung helmet sa ulo natin.
Atake natin para makahinga. Oo, matanggal.
Napaka-komportable po niya. Tsaka ang pinakamangan dito, Bluetooth intercom ready. Yan, kung gusto niyo maglagay ng ano, intercom, ready na po siya. Tapos, dual visor na rin.
Wow, dual visor.
Oo.
Oh, ayan.
Tapos, ah, eyeglass ready. Sa mga may eyeglasses na katulad ko. Actually, dinesign talaga tong Geely para sa akin.
Oo nga, no? Ito, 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 ito. Oh. Naka, ano.
<laughs> Eyeglass ready po.
Ayan, naka-eyeglass ready. Ayan, mga boss, oh. Ayan, oh. Oh. Ito, oh.
Para hindi po masakit sa tenga. Ayan, eyeglass ready na po siya. Napakalambot po. Ah, gusto ko matry ni Kuya Vic to. Pag nag-high speed ka run siya.
Oh. Yan ba yung laging available sa'yo dito sa store?
Actually, bro, kahapon sixty pieces po dumating. Ngayon nine pieces na lang. So, pa pabilisan na lang po.
Uy, muntik pa ako maubusan. Muntik.
Pero next time, mag hinihintay ko lang po yung one hundred fifty pieces na dadating. So, pag nag, so, nag, nag, ano po ako, nag-plug, sana po makapunta kayo at makakuha kayo nito. Pwede rin po magpa-reserve, five hundred pesos lang magpapa-reserve lang. Kung gusto niyo po talaga tong helmet na to. Sobrang ganda po, hindi ko po kayo mapapahiya dito, promise.
Oh, yon mga boss, no? Ah, parang high-end siyang tingnan. Sa halagang three thousand five hundred.
five hundred lang.
Oh, yan. Ah, magaan, magaan mga boss.
Magaan pa, one thousand four hundred grams.
Ilan?
one thousand four hundred fifty grams.
one thousand four hundred fifty grams, magaan siya. Ayan mga boss, no? Ah, kukuhanin ko na at ah, hindi ko na siguro ilalagay sa box dahil kaya ako meron ganito. Ayan, dito ko na ilalagay. Tapos papunta tayo ngayon sa Memory P H para i-install na dito yung napakagandang mic para maganda yung combination niya. Walang wind noise, walang putok-putok. Okay, abangan nyo yung mga susunod na vlog ko. Ah, ito na yung gamit ko. Yung bagong mic at saka siyempre yung Hero eight at saka ito. Ito na ang official na helmet natin for motovlogging. Okay mga boss, C five na tayo.
Oh, ayan, di ba? Ang bilis natin, C five na agad. <laughs> Dito talaga ang linya ng motorcycle lane dito. Ayan, para safe tayo. Okay mga boss, ang content ko talaga ngayon is uh, para i-set up ang ating Purple Panda na mic na gagamitin natin sa motovlogging. Dahil ang uh, aking mic na gamit ngayon is uh, pumuputok kapag nagha-high speed, no? Kapag uh, tumatakbo ako ng mga uh, one hundred fifty pataas ay pumuputok. Yun ang nire-resolvehan ko kasi hindi naman kaaya-ayang pakinggan. Ah, maganda yung aking uh, video, yung kuha, pero yung mic ay pumuputok. Ah, pinipilit natin i-improve yung mga ganong pagkakataon, no? At uh, hindi tayo tumitigil na humanap ng solusyon sa problema ng motovlogging. Ah, mahirap sa pagmomotovlog is uh, tumatakbo tayo ng uh, mabilis. Uh, dapat wala tayong wind noise para hindi naman naiirita yung mga manonood natin. Ako as a bag-baguhang uh, vlogger, no, uh, sa motovlogging is kalimitan pang content ko is ride. Dapat naman talaga eh, kaya-aya yung boses at naiintindihan, no? Yung boses ko malinaw, pero gusto kong perfectin pagdating sa mabilis ang takbo. Gumagamit kasi tayo ng big bike. Uh, minsan hindi mo maiiwasan na magpatakbo ng mabilis. At ako'y habang nagsasalita eh, nagkakaroon ng crackle ang aking uh, boses. Kaya ayun, uh, pinipilit nating humanap. Sana ito na ang solusyon, no? Uh, Purple Panda na mic. Ayan, ipapa-install natin kay Memory P H. Yan, maraming salamat kay Memory P H, no? At uh, lagi nag-a-assist sa atin yan tungkol sa mga ganyang bagay. At saka maraming salamat sa Autobuy Market at tinisponsoran tayo ng Jelly Helmet. Titestingin natin kung may wind noise o wala yung Jelly Helmet pagdating sa high speed, no? Ayan, at siyempre maraming salamat sa aking sponsor ng ating suot kong jersey ito, J three D Apparel, yan. Uh, suportahan po natin, paki-like nyo po yung Facebook page nila. Maraming salamat sa pag-sponsor sa akin, no? Kung gusto nyo pong bumili ng aking bagong ilalabas na design ng aking riding jersey, uh, pwede po kayong mag-message kay J three D Apparel. Ayan. Uh, gagawan po natin ng content yon, no? Kapag uh, kukuha tayo ng bagong design ng aking jersey. Ayan. Uy. Mali, mali, mali. Mali, mali, mali.
At saka ayun, maraming salamat din sa ating sponsor ng sticker, no, kay Alali Media. And also sa Mad Gear, ayan, yung ating sinusuot na tactical bag. Maraming salamat sa inyo at sa walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel, no. Okay mga boss, dahil matraffic at uh, mahirap pagsalita, eh doon na tayo kay Memory P H. Okay mga boss, ah, nandito ko ngayon sa Memory P H, no, kadarating ko lang at ayun, aantayin natin si Sir Roland at yun ay nasa Legarda branch. Tapos eh, saktong-sakto meron ditong M T fifteen. Ang gandang M T fifteen yan. Ah, sir, musta po?
Abang po. Kay Boss Vic, sa inyo po.
Ayun, yan. <laughs> Ah, nag-post pala ako kanina, no, ah, subscriber natin to hingi na sticker. Sabi ko paparito ako kanina. Ah, ah, shout out ka na rin, shout out ka na rin, naka-vlog ako.
Ako nag-aantay eh. Sahara po. Sahara.
Ayun, ayun, shout out sa inyo, ride safe lagi. <laughs> Ikaw, shout out ka.
Gina Flores po.
Ayun, yan. Ah, shout out sa iyo, Gina. At saka ikaw?
Sahara T V, kaso wala akong video.
<laughs> Ah, pagka, pag meron na, dapat ipagpatuloy mo. O, ayan, si Saharo at saka si Gina. Ang ganda ng kanyang motor, M T fifteen. I think yan ay kaparehas ng makina ng motor ko. Ayan, ayan. Parehas sila ng uh, one five five C C. Okay mga boss, antayin natin si Roland at eh, isiset na ang ating uh, helmet at saka microphone. Okay mga boss, nandito na tayo sa loob ng Memory P H, no? At ito si Sir Roland, ayan. At ito yung helmet ko na Gille helmet, yan. Ah, salamat Autobuy Market, ayan, uh, tayo na-sponsoran ako ng Gille helmet. Yan ang gagamitin natin ng uh, official uh, helmet for vlog. Yan. Okay mga boss, uh, tapos na ang aking pa-set up ng Gille helmet, no? Salamat kay Autobuy Market. Yan, pinagamit tayo ng Gille helmet. And then dumiretso na ako dito para i-set up ni Sir Roland ang aking helmet, no, na gagamitin sa pagbablog. Ah, uh, Sir Roland, uh, pakipaliwanag naman sa mga viewers natin kung ano yung ginawa mo sa helmet na yan.
Ah, una, yung request ni Boss Vic, tag ito gusto niya yung diretso yung lens niya.
Lens.
Para at least pagka nagda-drive siya, walang paling sa kanan, wala siyang paling sa kaliwa, uh, kumbaga gitnang gitna siya.
Gitnang gitna. Yan.
Uh, kaya para ma-achieve yun, nag naglagay tayo ng mga mounts dito para magilid ng konti from right to left. Tapos na-achieve natin yung gitnang gitna niya. Tapos uh, previously kasi gamit ni Boss uh, Vic, uh, wala siyang ganito. Naked lang siya. Kumbaga, yung mismong camera lang nakalagay dito, tapos nandito yung adapter niya. Uh, gumamit tayo yung Ulanzi para at least pag tinanggal mo to, isang bunutan na lang siya. Tapos pwede niya malipat dito sa isang helmet niya.
Oo, ito, ito.
Yan yung A R P A na in-install natin before. Tapos, uh, ayun, gumamit tayo ng Purple Panda na mic, which is in the, yun, uh, maraming may claim na yun yung pinaka the best na mic na pang motovlog, pang pag nag-high speed ka. Uh, yun, uh, yung previously kasi, uh, yung Mic Pro, okay naman siya, kaso nga lang, pagka tumakbo na ng one hundred eighty to two hundred to three hundred, eh medyo uh, may cracking sounds.
Meron, meron.
Ayan, uh, ito sa Purple Panda, uh, ang claim kasi ng mga ibang motovlogger na nag-high speed din, uh, okay daw siya sa high speed, kaya kumuha tayo ng Purple Panda. Pero yung Mic Pro, uh, okay pa rin yun, especially pag hindi ka naman tumatakbo ng one hundred eighty, uh, okay din yun.
Kaya ano pa rin, ginamit ko pa rin na uh, bali itong itong housing na to, ililipat ko na lang, isasalpa ko dito kapag gagamitin ko itong isa.
Uh, for example, ganito siya, ang magiging setup din ni Boss Vic.
Oo, mabilis lang.
Uh, ito, tatanggalin mo lang to. Tapos yung three point five na jack.
Na mic.
Ito na siya. Uh, kasama na yung uh, mic adapter ni GoPro.
Ayan.
Kaya mas madali na siyang i-set up.
Okay na, tapos ililipat ko na lang dito kung alin mang helmet yung gamit ko.
Ah.
Sir Roland, magkano ba yung ano, magkano ba ang presyo niyan?
Uh, ang Purple Panda uh, sa three thousand pesos.
Yon, three thousand pesos.
Uh, pag chinek mo yung three thousand pesos, uh, medyo more, medyo expensive talaga siya. Pero sabi nga nila, uh, binabayaran doon yung quality. Kaya actually ako, ako talaga, ayoko talaga kumuha eh. Uh, pinulit lang ako ni Boss Nash na mag-import. Kaya nag-import tayo para at least makapag-provide tayo ng magandang audio sa mga gusto ng mag-high speed or yung medyo naka-big bike sila tapos medyo mas mabilis ng konti yung takbo nila.
Ayun.
Wala silang magiging problema. Ganun.
Ayun. Ganon kasi ako eh. Ito sa akin, kung tutuusin, kontento na ako rito eh. Pero kailangan na nating i-improve dahil may crackle pa rin kahit papano. Tapos ayun, kung gusto nyo uh, umorder, minsan kasi walang stock, no?
Oh, uh, very limited lang yung Purple Panda kasi.
Oo, by order niya kasi. Pero pwede kayo magpa-reserve dito.
Oo, oh, pwede ka sir.
Ayan. Ah, message na lang kayo sa Memory P H sa page na nakalagay dito sa baba. Ah, ayan. Kontakin nyo lang and then uh, agad naman siya nagre-reply doon. Siya na din yung admin doon, yung mag-asawa. Okay mga boss, no? Ah, dito ko natatapusin ng uh, vlog ko, no? Maraming salamat sa inyo. Sana nagkaroon kayo ng uh, idea Na kung paano i-improve ang inyong audio sa pag-motovlogging. Alam niyo naman ang motovlogging is napakahirap ng audio niya dahil tumatakbo tayo ng mabilis, nakamotor tayo, nababangga natin yung hangin, uh, depende sa lakas ng hangin yon, yung, yung wind noise, no. Kaya ako pinipilit ko na mag-improve yung ating uh, voice, no, dun sa pag, uh, pag sa pagbablog. Oh, ayun, maraming salamat, no, sa mga hindi pa po nagsusubscribe sa aking channel. Please subscribe my channel and hit the notification bell para updated po kayo sa mga i-upload kong video. Maraming salamat po at simula ngayon, ito na ang gamit nating mic, uh, Purple Panda. Ayan, thank you.